Anong mga bansa sa buong mundo ang posibleng maging kakampi ng Pilipinas sakaling salakayin ito ng China? Nangunguna sa listahan ang Estados Unidos dahil may umiiral na Mutual Defense Treaty mula noong 1961. Ibig sabihin, kapag inatake ang alinman sa dalawang rehiyon ng Pasipiko, obligasyon ng isa na tulungan ang isa. Pangalawa, ang Japan, malapit na kaalyado ng Pilipinas at Estados Unidos ang Japan. Nagbibigay na sila ng military equipment, Coast Guard vessels at training. Ayaw rin ng Japan na lumakas ang impluensya ng China sa rehiyon. Pangatlo, Australia. Kasama ito sa mga kasunduan sa defense cooperation sa Pilipinas sa Visiting Forces Agreement at bilateral defense exercises na tulad ng AUS-PH exercise. Pang-apat, South Korea, kaalyado ng Estados Unidos at may lumalalim na relasyon sa Pilipinas sa defense at military training at nagbibigay na ng military assets ng FA-50 jet fighters sa Pilipinas. Panglima, India na may sariling tensyon din sa China, partikular sa Himalayas, at interesado ring balansihin ang kapangyarihan ng China sa Indo-Pacific. Pang-anim, ang ASEAN o Association of Southeast Asian Nations na posibleng sumuporta sa diplomatically pero karamihan ay maingat dahil sa malapit na relasyon nila sa China. Ang pinaka-posibleng Asian country na magsusuporta sa Pilipinas ay ang Vietnam dahil may sarili silang agawan sa teritoryo sa South China Sea. Ang pinakahuli ay ang European countries na kinabibilangan ng France, Germany, United Kingdom dahil suportado nila ng tulad ng diplomatic at economic at sa anyo ng sanctions o international condemnation. May naval presence ang ilang bansa na tulad ng United Kingdom, France na nagpapadala ng barko sa Indo-Pacific bilang simbolo ng suporta nila sa freedom of navigation.